Kuya, magkano pamasahe?
Ate, twenty-five lang po.
Ah, ito kuya, bayad daw. Huwag niyo na ako suklian. Sa inyo na ho yung sukli.
Ay ma'am, hindi ho pwede. Kuhanin niyo ma'am yung sukli. Mahirap na ho kasi ngayon. Marami na ho kasing mga kuwan ngayon, mga chismis-chismis. Ang sasabi sa amin, mga tricycle driver eh, buhaya daw.
Eh, hindi kuya, bigay ko na yan sa'yo.
Hindi ma'am, kuhanin niyo na po yung sukli. Marami po kasi naririnig ang mga tricycle driver, buhaya daw kami mga tricycle driver. Overpricing daw. Tapos sasabihin eh, overpricing yan. Tanggalan ng lisensya. Tanggalan ng prangkisa para hindi na makabiyahe. Pero yung mga buhaya na naandoon, ayun, nagpapakasarap. Habang nakahiga sa kama. Andoon, malayang malaya, hindi nakukulong. Pero pag kaming maliliit na tricycle driver, buhaya, tanggalan ng prangkisa yan, overpricing, ipakulong yan. Yan sasabi sa amin. Dahil kaming maliliit, yan sinasabi sa amin mga buhaya. Pero pag mayaman, wala, ligtas. Hindi sila magpantay sa mahirap at mayaman. Ang tingin sa amin, mababa. Kala ang kuha ng mga tricycle driver. Kaya ma'am, kuhanin niyo na po to para wala kaming marinig.
O, sige kuya, kukunin ko na lang yung sukli.
Oo, at mahirap na ho kasing tawagin na buhaya. Pero kahit di naman kami buhaya ma'am, lumalaban kami ng patas.
Sige kuya.
Di kami buhaya. Ito na po ma'am.
Sige kuya. Thank you po.
Sige po.